Hello mga sangkay! Dahil puro tayo prito, ibahin naman natin ang luto natin today. Ayan, nakita nyo yung hasa-hasa ko. Ang ganda. Fresh na fresh from the market. Charot. Ayan, may hasa-hasa ako. Siguro malalaman nyo, mahulaan nyo na yan kung anong lulutuin ko. May bawang, may luya, may sibuyas, may black pepper na buo, may tanglad, may sili, siyempre maraming kamatis. Alam nyo na. So, nakaready ng ating kaldero dito. Tara, isalansan na natin. Ayan, nakaready ng ating kaldero. Siyempre, hindi pa nakabukas yan, no? Ang ating apoy. Lalagay lang natin ang ating, lalagay tayo ng luya. Lagay natin ang tanglad, luya. Hindi natin uubusin. Bawang. Hindi rin natin uubusin. Lagay natin sa ibabaw yung iba mamaya. Uh, ayan. Kamatis. Maraming kamatis, mas masarap. Ano kaya ang lulutuin natin? At saka sibuyas, mga sangkay. Hindi rin natin uubusin kasi ilagay natin sa ibabaw. Then, ilagay natin ating mga isda. Yan. Salansan natin. Sana magkasya, eh, no? Ayan. Buhos natin to. Then, ilagay natin yung mga natira nating ingredients sa ibabaw. Yung luya, yung bawang, siyempre kakalat natin. Yung onion, at yung kamatis. Tapos yung pamintang buo mga sangkay. Ang sili ay mamaya na yan pagka luto na siya. Baka masobrahan sa anghang. So, lalagyan natin ng tubig. Lagyan natin ng tubig. One, two. Gawin kong tatlo kasi gusto ko siya lutong-luto. Ah, gawin ko ng apat. Ayan. Tapos papaigahin ko to. Gagawin ko ng lima. Papaigahin natin yan mga sangkay. Hindi naman igang-iga, no? Maglalagay ako ng konting, mga siguro isa, dalawa, tatlo. Tatlong takip ng suka at lalagyan natin ng chicken powder. Ayan.
Ayan mga sangkay din. Takpan na natin. Ayan. Malakas muna ang ating apoy. Mamaya pag kumulo na siya, saka natin hinaan. Balikan natin. Ayan mga sangkay, after a long, long years ago. <laughs> Charot. Ayan, tagal. Oh. Balikan natin. Ayan na nga mga sangkay. Lalagyan na natin ang ating siling green. Meron din akong siling pulang ilalagay. Uh, siling green, hindi ko siya ano, hatiin kasi baka umanghang. Diyan na siya mga sangkay. Pulang sili. Dagdagan natin. Gawin ko siyang dalawa. Ayan. Yung isa ay hinati ko. Ayan mga sangkay, ang ating pinangat is done. Thank you for watching. Ayan na. Done. Yung punong-puno kanina ang sabaw, yan wala na. Ayan.